Guys, for today's video, manguha kami ng pako. Kasama ko ang isa kong bestie. Hi! Andito kami sa may Padre P. Herrera.
Ay, pukin na nadulas ng mani.
Sa <laughs> bayan ng Macalelon.
Ano ba yung mani?
So yung pako guys, masarap siya pag sa salad-salad.
Torta.
Torta daw. Hindi ko pa natry yung torta, pero sabi nitong kaibigan ko, masarap daw siyang tinotorta. So malalaman natin. Ito mare oh.
No.
This one oh.
Not.
Anong not?
Okay, pulutin mo.
Look.
Oh, hindi siya.
Hindi ba?
Yeah.
So mali pala yung kinakain ko.
Oo, kasi ano ka eh. Iba yung gusto ko kainin mo.
Ala mare, wag kang ganyan. Ano tayo.
Oh my God, sorry.
Ay dito mare sa ibabaw.
Dito na muna yan. Nangunguha pa ako. Oh.
Eto pakuto mare.
Yeah. Tangi po.
Pahingi po kami ng pako.
Sabi, sabi, sabi po.
Tabi-tabi po. Ito mare, di ba? Oo.
Ang sarap ng pag ganito malalaki, oh. I-ano mo sa akin yan, ha? I-ano mo? Hindi ka marunong manguha, gagi.
Di ba ito yun, mare?
Yeah. I-ano mo sa akin yan, ha? Itag mo, ha?
Oo.
Ang liit kasi ng bag natin.
Huwag mo na kasi i-sakbat yung isa. Mare, i-ano mo nga to, oh. Ilaylay mo. Ito ituro, yan mo sa akin.
Yan, sige, ganun na lang kaya gawin natin, no?
Yan. Oh, go. Mare, ilapit mo.
Go!
<laughs> Okay.
Uy, meron pa yan, oh.
Asan? Asan?
Talbos to, mare. Mas okay to.
Akin na. Asan? Ah.
Ayan, oh, oh.
Wait lang, ang lalim, mare.
Oh, sagad mo. Bakit naman ang liit?
Ay, sinasagad ba yun, mare?
Yeah. Kasi para ano, sabi po.
Tabi po.
Hindi tayo magagalit. Ganito, mare, oh, oh. Uy.
Wait lang, ma. Wait lang, mare.
Look.
Ayan, okay. Ito, mare. Dito tayo, mare. Sa ibabaw para hindi masyadong maano, mare.
Wait lang.
Masukal.
Ba't ko kasi dito ang dami, oh.
Diyan ba?
Yeah.
O, sige, bababa ako. Bababa pa ako?
Huwag na, diyan ka na. Kaya na. Pag may ahas, edi, bahala na.
Wala. Tabi naman po sa ano, ahas.
Sabi po. Pero madulas, mare.
O, ay, ano ibig sabihin?
Baka gumilong ako pababa.
Akala ko naman merong pangitain yun pag madulas.
<laughs>
Mare, ayan sa may side mo dyan.
Ayan, ang dami, oh. Sa gitna kasi nga. Ang hirap mangunga pag na rin, ano. Nakatsinelas. Dito ka, mare.
Okay, bababa ako. Dito na tayo dadaan sa taas, no?
Yeah.
Iwan ko rin tsinelas ko rin sa ibabaw.
Iwanan mo muna yun dyan sa ano yung nakuha mo.
Ay, isushoot ko na dyan. Baka mawala pa.
Mawala yan.
I mean, makalimutan ba?
Oo. Oo.
So, ayan po kami.
Mari, ang sarap na kaso masisira yung ano.
Ah, Mare, ganito mo to. Alisin mo na yung isa.
Baka kasi malaglag yung cellphone ko.
Yan. Hindi malalaglag, Mare ko eh.
Dapat pala iniwan ko na yan sa anak ko. Uy, ang sarap manguha. Ang dami.
Wait, Mare. Excuse me. Tara, mako. Tabi po.
Sabi-sabi po.
Ayan. Mare, isok kang konti, Mare.
Okay, akit ako.
Yan. Patong ka ng very light. Kasi hindi ako makapangha, Mare eh. Anong silbi ko, Mare?
Kasi may phone ka.
For the vlog.
Yeah. Go na.
Hindi nga ako makaapak eh.
Sabi po.
Aray ko, Mare. Ayan.
Sabi po.
Aray ko, Mare. <laughs> Eto, pwede to, Mare, di ba? Oh.
Pero mas bet ko yung ano.
Yung parang pasimul pa lang, no?
Talbos talaga siya.
Oh.
Sabi po.
Diyan sa ibabaw. Ayan, oh. Sa harapan mo.
<clears throat> Oh my God. Ang dami yan.
Ito. Oh. Ganito, Mare, oh.
Ay, mag-ano ka, baka mamaya may limatik.
May. Na ano?
You know, limatik.
Ano yun?
Parang linta.
Ah?
Yung ano, Makati.
Tabi-tabi po.
Uy! Ang supla.
Supla.
Sabi.
Tabi-tabi po.
Ang dami. Sabi po.
Tabi-tabi po. Mare. Wala na sa taas na ano. Ayun na, oh. Sa ibabaw. Ayun pa, Mare.
Ang dami nga.
Ayun, oh. Mare. Mare, oh. Ito, oh.
Paano kaya tayo aakyat? Ito, nakabulaga sa akin, eh. Ang dami ng baril. Ano? Huwag lang tayong ano. Tabi po.
Tabi-tabi po. Ito na po kami. Medyo madami-dami na po kami na panguha. Ayan.
Ang dami na niya, guys. Mapupuno na yung bag.
Diba?
Wait lang. Mari, wait lang. Madulas.
Medyo matarik lang po.
Uy, pero ano ah? <laughs>
<laughs> Medyo matarik lang po ang aming pinagdadaanan.
It's me, you.
Ganyan sa katarik, guys. Oh.
What? Okay.
So, ayan po.
What? Ay! <coughs> Sabi po.
Tabi-tabi po. Kami po ay nangunguha lang po ng gulayin.
Sabi po.
Kami po ay gusto lang namin makakain ng pako. Pagpasensyahan nyo na po kami kung kami po ay nakakaistorbo. Huwag po kayo magalit sa amin.
Sabi po.
Tabi-tabi po.
Uy! <laughs> Diretso na ako. Tapos kasi nakatsinelas.
Ayan po kami, oh. Ayaw pa niya po kasi magyapak. Oh. Pag yun po ay nalubog sa putik at hinila niya, sira po yun. Ayan po. Andito po kami
Wait lang, mare.
sa Padre Herrera. Oh. Nagasa mo, Mare.
Wait lang. Kasi baka ang
Kami po ay tumawid na naman sa ilog po.
suotin ko.
Ngayon lang po kami aahon papunta doon. Kasi andun, ay, tabi po. Ayun, Mare, oh, sa ibabaw, Mare, oh.
Yeah. Sabi po.
Tabi po.
Thank you po.
Marami pong salamat.
Sabi po. Padaan po kami.
Makikiraan po kami. Tabi-tabi po.
Kami magaganda. Makikidaan lang po.
Diba?
Hagar na.
Kami dadaanan paakyat. Medyo malambot na naman po. So, huhubarin po natin ang...
Hindi, hindi yan. Huwag ka umapak sa may bunot. Yan oh. Oh, di ba? Hindi yan.
Ayan po, nakaakyat po tayo for the first attempt. Siya po kaya, ilang attempt <laughs> bago makaakyat?
Yeah!
Yes, yes. Oh, go, Mare. Una ka, ikaw may patpat. Ang mahiwagang patpat ni Imaw. <laughs>
Ano, saan na tayo? Ha?
Diyan, sa ibabaw. Ayan oh, ang dami pa sa ibabaw. Aray ko po.
Ang dami din gabi dito, tabi.
Tabi po.
Ay, masukal, mare.
Diyan sa ibabaw lang, Mare. Eh, marami na rin naman tayo napanguha, di ba?
Uy! Yeah. Dagdagan lang natin ng konti. Ito lang, sa tabi-tabi lang.
Oo.
Yung kaya lang natin.
Oo, sa tabi.
Abutin.
Tabi-tabi lang.
Abutin mo! Tabi po.
Mare, pera ko. Ang ating mahiwagang patpat. So, ang technique po kasi medyo masukal po. Para po yung ating mga kasama ay umalis muna for the meantime at hindi tayo matuklaw. Ay ganito po ang technique.
Para po sila ay makaramdam na tayo po ay nandito. Tabi-tabi po, nanguha lang po kami ng gulayin. Mare. So, tara na po. Medyo madami-dami rin po kami nakuha. Pakita mo nga, Mare.
Say, dalawa tong ano, tali.
Dalawang tali. Kung bibilhin nyo po siya, sa mga nangunguha ay 30 pesos. So ngayon po, for today's video, kasi tayo nanguha ay libre lang po.
Libre lang. Libre lang. Ang dami pa sana eh. Ang ano kasi?
Medyo masukal po at medyo nakakatakot.
Hapon na kasi nga. Okay sana kung maaga-aga pa.
Hapon na din po kasi. Hapon na rin po kasi. Baka makaistorbo na kami. Ito po ang mga dinadaanan namin.
Hi, vlog.
So yun lang po and thank you po. Bye!
Bakit po?
Ayan na po ang aming napakuha pako.
Bakit po? Bakit ang baso? Bakit po, ma?